Samahan niyo naman po ako. Basahin po natin ang Juan chapter 14 verse 27. Ang kapayapaan ay iniwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Hindi gaya ng ibinibigay ng sanglibutan. Ang ibinibigay ko sa inyo, huwag magulumihanan ang inyong puso, ni matakot man. Narinig ninyo kung paanong sinasabi ko sa inyo, papanaw ako at paririto ako sa inyo. Kung ako'y inyong iniibig, ako'y magagalak dahil sa ako'y pasasa Ama, sapagkat ang Ama ay lalong dakila sa akin. At ngayon ay sinasabi ko sa inyo bago mangyari, upang kung ito'y mangyari, ay magsisampalataya kayo. Hindi na ako magsasalita pa ng marami sa inyo sapagkat dumarating ang prinsipe ng sanglibutan at siya'y walang anuman sa akin. Datapwat upang maalaman ng sanglibutan na ako'y umiibig sa Ama, at ayon sa kautosang ibinigay sa akin ng Ama, ay gayon din ang aking ginagawa. Magsitindig kayo at magsialis tayo rito. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon nga makapangyarihan sa lahat. Subong man ang kanyang bugtong na anak ng ating Panginoon Hesu Kristo. Ibigin natin ng taong puso ang ating Panginoon Hesu Kristo. Sambahin po natin siya. Amen.